Tanga ka ba? Hindi mo man nakitang nainom ako? Tino mo, titingin-tingin ka lang. Parang walang nangyari, no? Huwag ka kasing tanga.
Oh, oo nga pala. Kailangan ko na mauna. May interview pa nga pala ako. Baka mamaya mahuli ako. Sige, at least okay ka naman na. Pero una na ako kasi baka mahuli ako. Ingat ah.
Sir, wait!
Sana matanggap ako. Ay, grabe. Pwedeng makikiusod doon. Sinakop mo na lahat eh. Yan. Ay, grabe. Init. Traffic, sira agad ang araw ko. Ka-apply pa lang eh.
Sorry.
Tanga ka ba? Hindi mo man nakitang nainom ako? Pagmasdan mo nga yung mga ginagalawan mo. Nakakasira ka ng araw eh. Pagpasok ko pa lang dito, nakaharang ka na dyan. Siguro mga modus mo talaga yan eh, no? Sinasabotahe mo ko para pagharap ko doon sa interview, magmukha akong tanga at magmukha akong basang sisiw doon. Alam na alam ko na yung mga galawan mo eh. Tino mo, titingin-tingin ka lang. Parang walang nangyari, no? Huwag ka kasing tanga at nakakaabala ka sa iba. Gaya nito, paano ko haharap doon? Panira ka talaga. Alam mo, mas magaling ako sa'yo. Kaya sinisigurado ko sa'yo, kahit ganito yung itsura ko, matatanggap ako doon. Kaya kung ako sa'yo, aalis na lang ako, may pagkakataon ka pa para mag-back out. Umalis ka na. Chupi. Alis. Yan. Matuto ka. Panira ka lang araw. Buisit.
Miss, okay ka lang?
Ay, ah,
Sure ka, namumutla ka oh.
okay lang po ako.
May malapit na clinic dyan. Gusto mo dalhin kita?
Okay lang po ako, promise.
Sure ka ah? Sige, ingat ah. Oo, oo, oo. Sinasabi ko na nga eh. Baka nalipasan ka ng gutom. Tara, dalhin na nga kita sa clinic.
No, okay ka na ba?
Ay, opo, sir. Thank you nga po pala, ha. Naku, kung wala po kayo doon, baka napano na ako.
<laughs> Walang anuman yun. Nagulat nga ako kayo nung paglabas ko. Sabi ko, namumutlang, putlang-putla ka eh. Di ka ba na, ano, baka hindi ka kumain kanina?
Ako, pagod lang po sa work pressure. Ganun.
Mm, ay, lahat naman sa atin nangyayari yan eh. Lagi ka lang uminom ng tubig ay sobrang init ngayon. At least okay ka na ngayon, di ba?
Thank you po ulit.
Ano ka ba? Walang anuman yun. <laughs>
Alam mo, sana lahat ng empleyado na napasok dito, kagaya mo, may malasakit sa kapwa. Yung kasi yung kailangan nila dito eh.
Thank you. Thank you ah. <laughs>
Uy, ano nga po palang sadya niyo dito?
Ay, nako, oo nga pala. Kailangan ko na mauna. May interview pa nga pala ako. Baka mamaya mahuli ako. Sige, at least okay ka naman ah. Pero una na ako kasi mamahuli ako eh. Ingat ah.
Ay, sir, wait! Sorry guys, I'm late. Uh, I think ready na kayo sa interview? Oh, wait. You both look familiar.
Ah, ma'am.
Enough. Yes. Ako yon. And nakapag-decide na ako na hindi na ituloy yung interview. And by the way, gusto ko lang malaman nyo na hindi lang kami bumabase sa mga working experiences nyo based sa curriculum vitae nyo. Mas mahalaga pa din dito yung character nyo as individual. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko na yung mga ugali nyo. So, congratulations, Mister
Christian po, ma'am.
Okay. Congratulations, Mister Christian. You're hired.
Salamat, ma'am. Thank you po, thank you po.
And ikaw, ano nga ulit yung sabi mo kanina?
Ah, ma'am, ah,
Bubuhusan mo ko ng tubig. Wow. Pero sa itsura mong yan, parang mukhang ikaw ang mas kailangan maligo ngayon. You can go home now.
ma'am, ah,
No. I don't need any explanations now. So, shall we go to the conference room?
Sige po, ma'am. Thank you po.
Shall we?
Brad, ingat.